Guys, good morning guys.
Huli na naman.
Panibagong pamamandaw na naman. Bali, tinaan uli namin yung labing isang piraso. Dito naman sa may bandang baba. Maliit pa rin yung tubig. Susubukan lang namin lahat ng spot para malaman namin kung may mga laman. At pag malaki ng tubig, saka namin kakanaan ng ayos. Ito guys, yung kaunahan.
Ibas na, ibas na pare.
Labas, umangat pa yun.
Sumulpot pa eh. Wala ka ng hipon, isa.
Hipon. Yung pirasong hipon ay ahas na naman.
Ahas pa ang kasunod ho.
Talagang maahas dito ano. Hipon sa kalagad. Guys, pangalawa.
Hmm, lagad lang.
Lagad pa rin. Talaga.
Ganyan pa rin ah. Natulog ka talaga sa lagad ah.
Tuyag sa alagad. Alagad pa rin. Pangatlo.
Baso.
May din palang baon.
Aray ko. Yung isang hipon na natira pare.
Ang hipon. Lang.
Ito pare ho, isang kiluhan.
Pang, pang up.
Kalaki pare. Ina. Yan ang alimango na sinasabi.
Ay, ito na nga para. Yari.
Ito ho.
Interior guys.
Yan na guys. Woo!
Puting ka lang.
Nakalaki.
Putik, big up. Ala. Ala.
<laughs> Yung lata putol.
Ala. Puta, ito ang sinasabing alimango guys.
Putol ang lata.
Ala.
Nakaisa daw tayo pare dito. Yan sinasabi. <laughs> Yan sipit oh. Mama oh.
Grabe guys. Isang kiluhan mahigit to.
Maski hindi na makahuli. <laughs>
Ay, ayos.
Hayop kalaki.
Ito ang sinasabi.
Umayos.
Ano, ano din guys.
Narap nakita ko pare yun, nabula-bula.
Binamano sa... Ah! Ay, grabe yung sipit.
Tak kalaki.
Ano pa? Ano, ah, green?
Mm, green. <laughs> Hindi kalaki. Putol yung ano tali.
Grabe yung sipit. Jackpot guys. Ay, grabe, mahigit isang kilo.
Ini ang kalaki.
Ayos.
Paano ka pumasok dyan?
Yan ang matindi.
<laughs> Labit yan, labit, labit. Jackpot.
Ayun.
Jackpot, jackpot.
Umabigat.
Balik na.
Sira yung lata, putol, oh. Ah. Sabi ko guys, hindi pa to talagang high tide.
Uy, wala yung...
Pang ilan na yan? Pang-apat?
Nalimutan ko na pre.
Pang-apat ba?
Ito, apat yata. Lima na.
Panlima.
Panlima. Ibig sabihin may dalawa pa, no?
Wala guys yung panlima.
Hindi na kasi ganito pag ganitong sandali na. Talaga, di na piraso.
Alagad. Alagad guys. Guys, yung pang-pito natin dito. Pang-pitong net. Bali may apat pa tayong kawayan. Isa pa lang ang ating huli.
Alagad guys, saka mga hipon talaga. Mabisa talaga sa hipon tong pinong ito.
Hipon nga, dami hipon. Ang alagad. Ayos. Yun guys. Kabila kami. Yung apat ay an-, apat pang kawayan. Ito na yung kawayan.
Ah, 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 ako, nakaulbot na ulo ay.
Apat na kawayan nasa parte dito.
Malaking ahas. Minsan na naman sa gimata, pare.
May ahas.
May ahas na naman, kalaki pa naman.
Hindi, buhay.
Buhay talaga.
Yun.
Isang sa gimata.
Ay, ahas nga guys. Isang pulang mata.
Yawa.
Yawang huli yan. Tatlo na lang guys. Isa pa lang nadadali natin pero talaga naman good size. Ito yung madilim. Pang siyam. Sana makaisa pa.
Nako, ahas na naman.
Ahas na naman.
Oo.
Sige.
Isang pulahan din. Katulad ng isa.
Sige mata, saka isang ahas.
Oo, isang ahas uli, isang pulahan uli. Gago talaga.
Ayan o. Isang pulahan. Plus ahas. Grabe naman ahas dito. Oh guys, pang sampu. Tapos yung panghuli nandun sa may unahan.
Ang isa pa rin pulahan.
Sige ma, sige mata.
Malaki-laki pulahan dito. Mamakat.
Oh, makat.
Ayan. Ayan, ayan, baka baka.
Ayun. Isang alimango guys, sa pulahan. Ayun.
Buhay pa?
Patay pare.
Patay?
Patay na naman.
Ah, buhay pa.
Buhay yata.
Ha?
Buhay.
Buhay pa, nagalaw pa.
Buhay pala.
Masipit nga.
Dito pre, sama ka pa rito.
Ha?
Sama ka ba o ako na lang?
Ikaw na lang. May isa pa din tayo guys, kahulihan. At hintayin na lang natin dito. Hindi lang sa may unahan. Bali, dalawang alimango pa lang. Tapos mga pulahan. Walang mata. Hipon. Marami talagang ahas. Ayun guys, yung last.
Isa rin pare.
Alimango.
Oo.
Ayos.
Ayan, isa laki.
May isa din daw. Pulahan. Green. Isang green.
Ito, patay na.
Okay.
Oo, pag nasa kataasan, parang mas nakuhuli pa pare.
Hmm.
Pag nasa kataasan, parang mas nakuhuli pa.
Galing sa ano siguro yan, sa kalakhan.
Ay, buhay pa kasi wala na yan.
Isang pulahan. Ayan. Bah, patay din.
Ay, patay na. Babae pa naman.
Bakit kaya?
Lulunod, mahihirapan talaga yun sa kawayan.
Lunod. Hindi kaya ganyan talaga pag maliit ang dagat.
Ay, hindi pa na.
Yan guys. Ito yung huli natin. Natanggalan siya ng sipit. Grabe, napakalaki. Baka nasa isang kilohan to. Ayan yung sipit niya. Tapos dalawa pang green. Ayan, tatlong piraso lang. Tapos mga ano, mga pangulam pa. Saan ang sipit?
Ito parang walang laman eh.
Yan guys. Yan lang.